Hello guys! Weekend na naman. Mabubudol na naman nila ako dito. At syempre, anong plano ngayong weekend? Plano nyo?
Magpunta tayo sa Kidzoona!
Kidzoona? Nandito naman tayo sa Kidzoona. So, Kidzoona Day for the two of them. Manonood ako ngayon ng concert, samahan ninyo ako. Pero pag mag-Kidzoona sila, sasamahan ko rin siya. Deal?
Yeah!
Deal!
Okay.
Okay, so let's go na. Punta muna tayo dito. Magkano yung dalawang bata at saka isang isip bata?
For
<laughs>
251 people adult.
Okay, tatlo na kayo. Okay na kayo. Pero dito talaga yung first ko. Punta na agad kayo dito na side. Ililista niyo pangalan ng mga anak ninyo.
Hoy, iniwan mo yung anak mo!
Tapos, ay sorry. Tapos pipila agad tayo dito. Ibibigay mo yung name. Mabilis na, tas bayad na. Pasok na agad tayo. Let's go. Siyempre, iiwan ang mga shoes. And then, bibigyan nila kayo ng locker.
Guys!
Tapos ilalak na kayo sa locker. Charing lang. Kidzoona is matatagpuan sa mga malls near you. So may mga lockers dito. Ang ganda ng mga locker. Ito na siya at left.
Guys! They're not closing the door!
Kaya meron talaga. Hindi mo yan lock. Kaya naman, the adventure starts now!
Starts now!
Oh, let's go.
Oh my god! Oh my god! Guys! My friend na ako!
Ay, ang galing nakahanap ng friend. Kung kayo naman, pagod kayo, tapos sa mga bata gusto nyo mag-enjoy, pwede sila mag-jump-jump dito. At meron din kayong upuan sa gilid. Ayan, kita nyo naman yan. At alam nyo ba, very safe to play here. Kasi pag mahulog ng bata dito, meron ka pang sasalo dito. Diba?
Guys, tingnan mo to! Okay guys, so me and Stela are here. So I am going to go over there. Here. Climbing upstairs. Next is my beautiful mama who looks like a SpongeBob.
Tapos ito mga mamshi, ito kung bawal kayo, sasabihan lang kayo na bawal.
Okay guys, I'm climbing up.
Ang arte naman ito, climbing up. Hindi ako pwede mag-slide up dyan.
Huh? Oops Mama, for kids only.
Takbo, takbo! May mga slide sila na malaki. O, tas may nakaabang dito para safe. Alam nyo ba guys, na ang Kidzoona is from Japan. So, alam mo talaga na yung mga laruan nila at yung mga kwan nila is de kalidad. Hindi lang de kalidad, safe siya for kids. And safe siya for babies para maglaro dito. So, Ayan silang dalawa, oh. Ayan, hayaan mo lang sila. Ako naman, maglalaro din ako kasi parang bumabalik ka sa pagkabata. At ayun, oh, meron silang pates, pates, patis, mga patis. Diyan mo binibili yung mga patis. Charing. So ito, meron tayong beauty parlor.
I wanna go to the sand. Magbibili ako ng... Mama, let's go to the sand.
Sand? Pag meron din silang mga emergency, may hospital din. Ayan, syempre meron ding burger shop. Tignan mo, ang galing ng burger shop nila, di ba? May french fries, may flower shop. Ayan.
330 po. Pwede utang.
Ha?
Pwede utang.
Uy, anong utang? Walang utang-utang ngayon.
Walang utang po. Mama, ito yung favorite ko sa lahat.
Ano?
Slide to all the way.
Ayan, isa ito sa mga pwedeng puntahan ng mga momshi. Tapos pwede kayo magtalon-talon dito. Tingnan nyo. At may mga mag-a-assist sa inyo kung may mga katanungan kayo. Ito, titirahin ko to, guys. Oh, the best! Anong pinaka-favorite niyo na part dito?
Yeah! Slide. And I love the trampoline over there.
Stela! Pinagtulungan! Ang Kidzoona, mga momshi, ay isang unique edutainment center for children. The moment na makapasok ang inyong mga anak sa Kidzoona, natural nilang nade-develop ang kanilang communication skills, manner, and tolerance kapag nakikipaglaro sila sa ibang bata. And natututo silang mag-take care to each other. At saka na-enjoy nila every moment na makasama ang kanilang mga friends and their new friends. Nasaan si Stela? Nasaan kaya si Stela?
Sorry, di ko alam.